Huli ang isang palaka na pagala-gala sa bahay ni Limkiaco. Mang papasok kami sa kwarto, ikulong.
Balik-balik.
<laughs> Papasok ka dito. Ayan na, Mang, tumalon na. Ayan na. Tang ina. Iwan, iwan. <laughs> Mahalin. <laughs> Patayin mo. Hindi ako makakatulog niyan. Sa kwarto na tayo matulog.
Ang laki na niya, oh. Taba na niya. Maliit lang yan dati eh.
Grabe. Tuwan-tuwa ka pa. Ayan po siya, hindi matanaw sa sobrang.
Eh, kasi tinatapon ko sa labas, bumabalik dito eh.
Ayun, <laughs> bakit sa pader? Yun, ayan po yung pala.
Tinatapon ko na yan sa labas eh. Bumabalik dito eh.
Mga ikulong mo sa kwarto, papalapit pa dito. Oh. <laughs> Sa kwarto nila ikulong mo para si kuya yung makagat.
Tataba.
Mm. Hala. Yun, ano bang? Katigaan na. Yan, sa ilalim pa sa mukha ko yan pupunta.
Kunin mo walis.
Pag nandun na siya sa kwarto, mang hindi na siya makakalabas. Mm. Pakikipaglaban. <laughs> Pakikipaglaban.
Bumulag pa naman ang ihi nito.
Tingnan mo paano pag natutulog ako, ihian ako niyan sa pagmumukha. Ay! Ay! Aray ko. Mang ikulong mo sa kwarto.
Wala, babalik na yan sa kusina.
Eh, babalik na naman yan dito. Sa CR, mang ikulong sa CR. <laughs> Ikulong, ay papapasukin mo sa CR.
Doon sa CR.
Ipasok mo kasi siya doon, kausapin mo nga.
Doon.
Yan.
Yan.
Kulong mo sa CR, isarado mo.
Ikaw may mga ihi mamaya.
Uy, mo sila umihi. Out of order. Eh, kasya mo sa ilalim yan eh. Mm. Kasya sa ilalim.
Hindi na yung lalabas.